Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa ika-18 ng Marso, 2025. Ngayon ay isang araw na may dalang kakaibang enerhiya para sa iyo, Scorpio. Ang enerhiya ng araw na ito ay tila nagbibigay sa iyo ng mas matinding karisma at kapangyarihang umakit ng mga tao sa iyong paligid. Taglay mo ang likas na personalidad na malalim at makahulugan, kaya't hindi nakapagtataka na maraming tao ang naakit sa iyong presensya. Sa iyong bawat galaw, may tila mahiwagang puwersang humahatak sa mga tao upang mas makilala ka at makasama. Ito ay dahil likas sa iyo ang pagiging masigasig at masidhi sa iyong mga ginagawa, isang katangian na bihirang matagpuan sa iba. Subalit mahalaga rin na maging maingat sa paggamit ng iyong lakas ng loob at pang-akit, dahil kung minsan, ito ay maaaring makaapekto sa iyong mga desisyon. Ang pagyakap sa iyong mga hangarin ay mahalaga, ngunit siguraduhin mong pinipili mo ang mga hakbang na magdadala ng positibong resulta sa iyong buhay. Ngayong araw ay maaaring may mga nararamdaman kang tila lihim o hindi malinaw na enerhiya na bumabalot sa iyong paligid. Ang mga ito ay maaaring magdala ng pagkalito o pagdududa, kaya mahalagang manatiling alerto at gamitin ang iyong likas na talino sa pag-intindi ng mga bagay na tila hindi kapansin-pansin sa iba. Ikaw ay may malalim na pakiramdam na kayang maramdaman kung may mga bagay na hindi sinasabi o may mga detalye na itinatago. Gamitin mo ito upang maging maingat sa iyong mga pakikipag-ugnayan at mga desisyong gagawin. Sa halip na magmadali sa paghusga o paggawa ng hakbang, huminto muna at pag-isipan kung ano ang pinakamainam na landas na dapat mong tahakin. Sa pamamagitan ng pagsunod sa iyong likas na intuisyon, maiiwasan mo ang mga hindi kinakailangang pagkakamali at mas mapoprotektahan mo ang iyong sarili sa mga taong may hindi magandang intensyon. Habang ikaw ay dumaraan sa araw na ito, mahalagang huwag lamang mag-focus sa iyong sariling pangangailangan. Ngayon ay magandang araw upang ibahagi ang iyong oras, lakas, o mga biyaya sa mga taong nangangailangan. Ang isang simpleng gawa ng kabutihan ay maaaring magkaroon ng malaking epekto, hindi lamang sa ibang tao kundi pati na rin sa iyong sarili.
Ang pagbibigay mula sa puso ay may kakayahang pagaanin ang iyong kalooban at palakasin ang iyong paniniwala sa kabutihan ng mundo. Sa paggawa ng mabuti, binibigyan mo rin ng pagkakataon ang iyong sarili na maging mas bukas sa positibong enerhiya na magdadala ng saya at tagumpay sa iyong buhay. Tandaan na minsan, ang pinakasimpleng paraan upang madama ang tunay na kasiyahan ay sa pamamagitan ng pagtulong at pagbibigay ng inspirasyon sa iba. Sa mga relasyon, ngayon ay magandang araw upang bumuo ng mas malalim na koneksyon sa mga mahal mo sa buhay. Ang iyong natural na kakayahan sa pag-unawa sa damdamin ng iba ay maaaring maging susi upang mas mapatibay mo ang mga relasyon mo sa mga kaibigan, pamilya, o kasamahan. Subukan mong makinig ng mas malalim sa kanilang mga saloobin at damdamin, maaaring may mga bagay silang nais ipahayag ngunit hindi nila magawa. Sa pagiging bukas sa kanilang damdamin, ikaw ay makakatulong na magbigay ng kaginhawaan at lakas ng loob sa mga taong mahalaga sa iyo. Ito rin ay magandang pagkakataon upang magpatawad sa mga hindi pagkakaintindihan o tampuhan. Ang pagpapatawad ay may kakayahang magbigay ng kapayapaan sa iyong puso at makakatulong ito upang magpatuloy ka sa buhay ng may mas magaan na kalooban. Pagdating sa iyong mga gawain o trabaho, ngayon ay magandang araw upang maglaan ng oras sa pagpaplano at pagsusuri ng iyong mga layunin. Maaaring may mga ideya kang matagal nang binabalewala na ngayon ay mas may malinaw na direksyon. Gamitin mo ang iyong likas na katalinuhan upang suriin kung alin sa mga plano mo ang dapat mong unahin at pagtuunan ng pansin. Huwag matakot na magsimula muli kung kinakailangan. Sa pamamagitan ng pagiging bukas sa pagbabago at pagsubok ng bagong mga ideya, mas malaki ang iyong pagkakataon na makamit ang mga tagumpay na matagal mo nang pinapangarap. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay pula. Ang kulay na ito ay sumasalamin sa tapang, lakas ng loob, at masidhing pagnanasa na magtagumpay sa buhay. Ang pagsusuot ng pula o paggamit ng mga bagay na may ganitong kulay ay maaaring magbigay sa iyo ng mas mataas na kumpiyansa sa sarili at determinasyong harapin ang mga hamon ng araw na ito. Bukod dito, ang kulay pula ay nagdadala rin ng enerhiyang nagpapalakas ng iyong pisikal at emosyonal na kalakasan, kaya gamitin ito upang panatilihin ang iyong sigla sa buong araw. Ang iyong maswerteng numero ngayong araw ay 7, 11, at 25. Ang 7 ay sumisimbolo sa espiritual na paggising at malalim na pag-unawa sa mga bagay na maaaring hindi madaling makita ng iba. Ang 11 ay isang numero ng inspirasyon at mataas na enerhiya, isang paalala na nasa iyo ang kakayahang magtagumpay sa anuman mong gawain.
Samantala, ang 25 ay nagdadala ng balanse sa iyong buhay, isang magandang numero para sa pagpaplano at pagtukoy sa tamang direksyon ng iyong mga hakbang. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang paglalaan ng oras upang ayusin ang mga bagay na matagal mo nang pinapabayaan. Maaari itong paglilinis ng iyong silid, pagsasaayos ng mga gamit, o pagtatapos ng mga gawaing hindi mo pa natatapos. Sa pamamagitan ng paggawa nito, mas magiging maayos ang iyong kapaligiran at mas magkakaroon ka ng malinaw na direksyon sa mga susunod mong hakbang. Sa pagtatapos ng araw na ito, tandaan na ang iyong lakas ng loob, likas na talino, at kakayahang umunawa sa mga bagay na hindi madaling makita ng iba ay siyang magiging susi sa iyong tagumpay. Harapin mo ang araw na ito ng may kumpiyansa sa sarili, ngunit huwag kalimutang magbigay ng oras sa mga taong nangangailangan ng iyong suporta at pagmamahal. Ano man ang hamon na dumating sa iyong harapan, tandaan na ikaw ay may kakayahang malampasan ito sa pamamagitan ng iyong tibay ng loob at matatag na pananalig sa iyong sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.